Hello guys, good morning! Ngayon ay January 17 at magluluto ako ng pancake. Tatry ko tong aking binili na pancake maker na aking in-unbox nung nakaraang araw. Tingnan natin kung maganda siya. Guys, bali naka-on na siya, nakasaksak na, electric siya. Lagay muna natin sa number 1. Yan, dahil hindi pa ako nakapag ano ng aking mga ingredients. Painitin lang muna natin. Ayan guys, sobrang init na ng aking pan maker. Oh. Number 1 lang yan at sobrang init. Habang gumagawa ako ng butter, on ko yon para yung kanyang amoy ay mawala. Kasi pagkabago ang device, diba? Tapos, ginamit mo, may amoy siya. Kailangan painitin, pasingawin bago gamitin. Tapos ko nang gawin yung aking butter para sa pancake. Ayan. Tignan ko kung gaano karami ang pwedeng ilagay dyan para sakto at hindi aapaw. There's your shirt, Papa. Ayan. Aapaw siya. Aapaw. Sobra niya. Tawag na, tama-tama na yan. Ito ang spatula niya. Titingnan natin. Parang natatakot ako, ah. Ang galing, ang galing, ang ganda. Ay, ang ganda. Wow. Ay, ang galing. Ayan. Kailangan ko ng help, help, help. Ayan. Ay, ito. Ayan. Talagang makapal yung spatula. Dapat medyo manipis pa ng konti.
Ayan. Malagkit. Okay lang yan. Sasanay ka rin ah. Masasanay ka rin, Lon. First time. First time gamitin ito. Ayan, diba? Oh. <laughs> Ganda. Tikman natin medyo high. Ilagay ko sa high, a little bit high temperature. Look at it. It's good, ah. Okay na to. Okay na to. Okay na yan. Ibaliktad. So, tignan natin. Ayan, okay na. Okay na ang pancake. Natin. Yan, kinain ni asawa yung kalahati. Eh, magsha-shower siya kaya hindi niya muna. Ganda ng pancake. Ganda ng texture niya.
Had more milk since finished.
Dami kong nagawang pancake. Ayan. Nakain na nila yung iba. Hello guys. Eh, ngayon naman ay gumagawa ako ng mga pang giveaway sa birthday ng aking anak. Ayan. Ayan o. Nakabukas na yung iba. So, pakita ko sa inyo mamaya. Ayan yung mga ilalagay ko sa bag. Ito, meron na siyang, ano ba tawag nito? Ito. Tapos, lalagyan ko na ito. Ayan. At tapos, ito yung sa kanyang lobo at para sa kanyang cake. Tapos, yan, ito. Ay, ito. Para sa kanyang cake din ito. Ito ba? Ito. At meron pa nito. Ito. Ito. Ayan. Para sa giveaway. Gift ng aking anak na si Christian. Yeah. Guys, ito yung theme ng aking anak. Birthday boy sa kanyang birthday na 7 years old.
Mama, can you do the balloon Now?
Ayan. No, you cannot do that balloon now. You have to wait. Ayan yung happy birthday. Ayan, maganda yung balloon kasi hindi nakabaligtad yung happy birthday. Pagka nilobo yan, nakatayo, nakatayo, tapos happy birthday, di baligtad. Maganda. Tapos ito yung ilalagay sa cake and topper. Ayan.